May steak ba? Pwede na yan. What's up mga tropa? So today, bibili tayo ng toyo kahit di natin kailangan. Dito pa lang sa tatlong to, pwede ka nang mag-adobo ng isang taon. Hindi, biro lang. Actually, uh, twice a month kami namamalengke ng family ko. Uh, depende sa kung gaano kalakas kumain yung mga bata dyan sa likod. Lalo na yung ano ko, bunso ko. Kaya punta tayo dun sa um, go-to grocery store na pinupuntahan namin. Mag-aaral na nga pala tong panganay ko, kaya eto si A J. Kaya minabuti namin dumaan muna at i-check yung mga requirements niya sa school. So yun nga, tara, punta tayo dun sa um, grocery store na palagi namin pinupuntahan. Sa totoo lang, maganda talaga dito sa grocery store na to kasi napakaraming Filipino products. Kapag ka may namimiss kang kainin or lutuin, for sure may makikita ka dito. Pero eh, syempre yung mga Filipino products dito ay um, hindi siya katulad talaga ng mga products sa Pilipinas. Parang counterpart siya kasi um, since Muslim country tong ano, U A E, kailangan um, halal product siya. Um, search nyo na lang yung halal products. Google nyo. So, yun na nga. Pangalan pa ng store na to, ano, uh, Greenhouse Bakala. Yung Bakala, store yun dito na parang ano, sari-sari store siya kung kukumpara mo sa Pilipinas kasi um, kahit saan nandun siya. At least dito sa Abu Dhabi, ah. Um, di ko sure, di ako sure kung meron yan sa Dubai or sa ibang Emirates. Pero yun na, um, dito kami namimili ng mga Filipino products. Ayan, makita nyo, um, may mga biscuits. Di ba? Um, mapa-throwback ka talaga sa mga makikita mo dito na ano, products. Ito, palagi namin binibili. Uh, Kopiko. Mahal to sa ibang grocery. Ah, uh, yan. Uh, kumukuha talaga itong mga to ng kanilang surprises kapag ka, ano eh, pagka nag-grocery kasama namin. Um, ayan, tingnan nyo. Um, may mga pansit, ito, um, malagkit. Yeah. Ayan, masarap yan pang arroz caldo. Baka pwede na tayong magluto ng arroz caldo next time. I-upload din natin.
So, hindi lang pala ano, mga Filipino foods yung nandito. Kung makikita niyo dyan, may mga, yan, um, ayan, Chinese, Japanese, Korean. Ramen alam ko ano eh, ah, Japanese eh, ano. Correct nyo na lang kung mali. At yan, meron din ano, pansit canton sa taas. Ah, noodles, um, mga condiments pa dun sa banda dun. Check natin mamaya.
Ito ba?
Et, eto na yung toyo.
Huwag mong subukan.
Stop it.
Hindi, marami pang toyo.
<laughs> Pang-content lang talaga yung ano na yan, yung topic na yan. Di talaga toyoin yan.
Hindi totoo yan.
Birang-bira talaga yan magalit.
Marami pa yan.
Wala nga akong maalalang ano eh, kinagalitan yan sa akin. Siguro nung ano, magjowa pa kami.
Bola lang yan.
Yun na nga. Ayan, makita nyo may mga ano, frozen goods, fishball, kikiam. May tinapa pa nga doon, oh, tsaka century bangus. Parang daing na bangus.
Eh, sama sa toyo.
Yan, bumibili din kami ng mga, yung mga canned goods na yan. Kasi hinahalo namin sa gulay. Tulad yan, century tuna. May mga corned beef din doon, tsaka sardinas.
Ano yan?
Nakalimutan tayong kunin dito eh. Alam ko ubos na yung Knorr cubes natin nagamit natin doon sa last ano, cooking video natin. So, yan, bili tayo.
What did you get?
May mga perfume din silang binebenta dito eh. Uh, usually, yan mga tingnan nyo dito, yung Axe perfume na yan. Murang-mura yan. Hindi lang siya long lasting, hindi ko lang alam kung dahil dito, mainit. Yeah, yun nga pala. Speaking, bili tayo ng gasolina. Sobrang init dito guys ngayon. Um, hindi ko alam kung officially start ng summer pero grabe, sobrang init niyan. Siguro nasa forty-eight ngayon um, at that time nung lumabas kami. Sobrang hirap makaba, makabawi yung aircon ng sasakyan. Kaya mga bata, pawis na pawis. Lipat nga pala tayo sa kabilang store, gulayan.
Init.
Lumipat nga pala kami dun sa store na malapit sa amin kasi sobrang mura ng mga gulay dito. Tulad niyan, yung sibuyas na yan, sobrang mura niyan.
What do you want? Donuts. Hanap ka dun.
Marami rin dito yung mga gulay-gulay na yan.
Dalawa.
Pechay, kangkong, celery. Ay, may celery ba dyan? Yan, papakilo na natin yan. Tapos, ah, babayaran na natin. Ah, yan pa pala. Kuha tayo ng itlog. Essential yan. Tara, bayad na tayo at nang makauwi na. Sobrang init kasi ngayon. Tinutoyo na yung mga bata. Mga bata lang ah. Hindi lahat ng ano, nandyan. Pero seryoso, nakaka-bad trip yung init. Kung hindi ka sanay dito, talagang maiinis ka sa init. Um, gugustuhin mo na lang na nasa bahay ka kasi pag lumabas ka, napakainit. Tapos mangangamoy araw ka pa. Kakaiba yung ano, kakaiba yung amoy na makukuha mo sa labas ng ano dito. Yan, pagka nasa kalsada ka, kakaiba yung amoy mo pagpasok mo ng building. Halatang ano, lumabas ka. Walang pabangong makakatalo nun kahit anong gawin mo. Maligo ka na lang para mapreskohan ka at mag-amoy tao ka ulit. Mahirap na humanap ng parking dito sa amin kaya usually, ayan, iniiwan lang namin yung mga gamit dyan muna tsaka hanap kaming parking. Safe naman yan. May mga C C T V dyan tsaka nakita nyo si Ramon, yung bantay na pusa doon. Sa lahat ng building may mga nakatokang pusa na nagbabantay kaya ayos lang yan. Yun. So kung umabot ka sa part na to, thank you. Natiis mo yung nonchalant na vlog natin. Pero ito yung mga isa sa mga essentials na ginagawa namin para makatipid dito sa abroad. Um, kailangan talaga yun. Hindi lahat ng oras may pangkain ka sa labas. Kahit nasan ka naman siguro, no? Hindi siya applicable sa O F W lang. Ayun. Thank you for watching. Kita-kits tayo sa next video. Fist bump muna kay Ramon.
Thank you.
Bang. What's up mga tropa? So, another day, another video. Wah, di pala sa atin yun. Napakahirap mag-edit. Huwag niyo na subukan.
Wag.
May steak ba? Pwede na yan.